Welcome back to my vlog for today's video po. Kaya update ko kayo sa bahay namin. Kasi before makalat po bahay namin, pero ngayon okay na po yung bahay. Medyo nabawas-bawasan na po ng konti yung kalat ng bahay namin. Kaya guys, ito guys, papakita natin yung bahay namin. Guys, medyo nabawas-bawasan na po yung kalat. Yan po, medyo lumuwag-luwag na po ng konti. Dito hindi po siya nalalagyan ng kortina. Malapit na po ang ber season, kailangan malagyan niya ng kortina. Dito po medyo lumuwag-luwag na ng konti. Ayan, nawala na po yung mga basura. Nalinis na po namin. Ayan. Yan, pero meron pa rin lalabahan kasi hindi naman po agad-agad malalabahan talaga lahat. Ayan guys, may mga putik pa din. Tapos dito sa labas, may konti pa ding mga basura. Ayan. Tapos guys, yung ano pala namin, yung foam, ayan, nilagay namin dyan sa labas ng bahay namin sa creek para mapatulo po yung foam namin. Ayan po siya. Nilabas din pa po namin. Hirap na hirap po kami kanina magsampa dyan kasi sobrang bigat po kasi basa po siya. Ang kapal po kasi nung ano nung foam namin, kaya ayun, kabibili lang po namin ng December niyan. Ayan, sinampa namin dyan para maulanan dyan, mainitan. Dyan, patutuyo lang namin dyan hanggang mawala na po yung tag-ulan. Okay guys, pasok tayo sa bahay. Dito tayo sa bahay. Guys, si nanay po tulog ngayon. Ayan, si nanay po natutulog. Si Cookie. Ayan, si Frida, saka si Luna, ayan, si Carly. Merienda na po kami. At ang merienda po namin ay turon. Dito na po tayo sa taas namin, sa pangalawang palapag. Ayan po yung bahay namin. Ayan, butas-butas po siya kasi nga hanggang second floor po talaga yung inabot yung bahay namin, yung bagyong Carina. Ayan po, marupok na po yung taas namin. Ayan guys. Ito po, yan, dahan-dahan lang po sa pag-akyat. Ayan po yung mga yan, may mga damit din kami dyan po. Dun sa bandang dulo po dun, marupok na po yung kaya hindi namin inaapakan. Tapos, yan po yung update ng bahay namin. Ayan po, yung butas-butas na po, kailangan mapaayos po talaga. Malaking halaga po ang kailangan bilhin na mga materyales dito kasi nga po, pabagsak na po yung taas namin. Sobrang ano, marupok na po yung taas. Bali, dito po yung labas ng kwarto namin. Ito po yung kwarto namin sa ano yan po. Sira-sira na po yung kwarto namin. Ito po. Yan, dahan-dahan lang po tayo maglakad kasi nga ano po, Marupok na po yung ano, mga kahoy-kahoy. Ayan po siya. Dito po kami natutulog. Andyan po, yan po kami. Yan ako, si nanay, tapos si Tawing, tapos dito naman si Carly. Kasama namin dyan yung mga aso. Ayun po yung ano ng bahay namin ngayon. Yung sitwasyon ng bahay namin ngayon. Pero medyo okay-okay na din kasi at least may natutulugan ka. Eh, kaysa naman doon sa barangay, hirap matulog din kasi napakaingay po sa barangay. Ayan po, yung Bluetooth speaker ko gumagana na din po. Thank you Lord po. Yung TV ko na lang po ang hindi ko pa napapagana kasi wala pa tayong budget para buksan yung TV. Ayan po guys. Guys, nagtatapos ang aking vlog ngayong araw na to. Ina-update ko po yung bahay namin. Kaya don't forget to share, like, and subscribe sa aking YouTube channel po, Mykel TV. At God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.